Wala akong kaibigang ingrata! Pinagsisisihan ko na iniligtas ko pang buhay mo! Pinagsisisihan ko na inahon pa kita sa imbornal na pinaglalanguyan mo!
Hindi porket utang ko sa iyong buhay ko, pwede mo nang angkinin. Kung ang pinuhunan mo sa akin ang inaalala mo, don't worry. Babayaran kita. Ultimo sentimo. Kung kailangan ibenta, gawin ko. Matubos lang ang kaluluwa ko sa'yo.
Naluloka ka na ba?
Mahal ko pa rin si Val.
Eh, paano kung abutan mo yung babae niya doon?
Ipaglalaban kong karapatan kong bilang asawa. Kung kinakailangan lumuhod ako sa harap niya para tanggapin uli, gagawin ko.
Alam mo, Daisy, magmula pa nung high school tayo, ikaw na talagang pinaka ating tatlo. Eh, wala naman silbi yung lalaking yun, kundi palamunin lang. Di ba? Ano ba makikita mo sa lalaking yun? Di mo nga nakita magmula nung tinanggal mo siya dito, ano nangyari sa'yo? Umasenso buhay mo. Di ang ganda ng buhay mo ngayon.
Oo nga, gumanda ang buhay ko. Pero mas gaganda kung maibabahagi ko ito sa taong mahal ko, hindi ba? Eh, hindi masayang nangangarap na mag-isa. Napakalungkot. Dapat dalawa kayo para magkaroon ng kahulugan eh.
Eh kung ang bagero din lang naman ang babahagian ko ng tagumpay ko, di bali na lang.
Kung kinasusuklaman mo si Glenn dahil sa ginawa niyang pananakit sa'yo, huwag mong idamay lahat ng lalaki. Sinaktan ako ni Val dahil kasalanan ko. Naglihim ako sa kanya, hindi ako naging totoo.
Sheila, pabayaan mo na si Daisy sa gusto niya. Buhay niya yan eh.
Ah, ganun. Pagkatapos niyang sumiksik sa mga buhay natin, pagkatapos natin siyang alagaan at bigyan ng bagong pag-asa, wala ba tayong karapatan para sabihin sa kanya na huwag siyang sumama sa walang kwentang lalaking yon? Nagmamalasakit lang naman tayo ah.
Hindi ako sumisiksik sa buhay niyo. Kung naalala niyo, kayo ang kumidnap sa akin sa loob ng pamamahay ko at dinala niyo dito. Bakit sinabi ko ba sa inyo gawin niyo yon?
Ah, sinisisi mo pa kami. Hoy! Magpasalamat ka nga sa amin ni Sandy dahil kung hindi ka namin nahanap, matagal ka lang nasa hukay.
Pwede ba? Tama na kayong dalawa para kayong mga bata. Hindi na tayo high school. Can't we talk about this like mature adults?
Teka nga muna, kanino ka ba kakampi?
Wala akong kinakampihan. Pareho kayong may punto, kaya lang hindi kayo nakikinig sa isa't isa.
Eh, ba't naman ako makikinig dyan kung ayaw naman niya akong intindihin? Ano namang malay niya sa pagiging asawa when she was never a wife?
Hoy, correction please. Kahit na hindi kami kasal ni Glenn, para na rin kami mag-asawa.
Kung gayon dapat naiintindihan mo kung bakit gusto kong bumalik kay Val kahit na hindi siya perfect husband.
Oo, dahil ka! High school pa lang tayo, lumalabas na yung... Niyaya mo pang magtanan si Val? Bakit? Dahil natatakot ka na baka hindi kayang ipasa ng utak mo yung college!
At ikaw, kaya ka nai-insecure sa karir mo, kaya ka nai-insecure sa talent mo dahil alam mo talagang wala.
Ano ba kayo?
Alam kong alam mo na nanalo ka ng Best Actress Award hindi dahil deserving ka, kundi dahil sa laki ng pagmamahal sa'yo ng manager mo. Gumawa siya ng paraan para manalo ka. Ngayon gusto mong umalis sa showbiz hindi dahil kay Gazelle, kundi dahil natatakot kang mabuking na talagang wala kang maibubuga.
Sheila, tama na!
Sige, dito pa, dito pa, dahil marami pa akong sasabihin.
Daisy, magkakaibigan tayo.
Kung miserable ka dahil wala kang lalaki, huwag mo kaming idamay ni Sandy. Alam ko mahal pa rin niya si Jack. Pero tinanggihan niya ito dahil gusto niya matulad sa'yo. Matigas ang puso. Ba't di mo tanggalin ang maskara mo at aminin na tao ka rin? Na si Glenn pa rin ang ikinakatinat mo.
Daisy! Sheila, ano ba? Magkakaibigan tayo, Daisy!
Wala akong kaibigang ingrata! Pinagsisisihan ko na iniligtas ko pang buhay mo! Pinagsisisihan ko na inahon pa kita sa imbornal na pinaglalanguyan mo!
Hindi porket utang ko sa'yo ang buhay ko, pwede mo nang angkinin. Kung ang pinuhunan mo sa akin ang inaalala mo, don't worry. Babayaran kita. Ultimo sentimo. Kung kailangan ibenta, gawin ko. Matubos lang ang kaluluwa ko sa'yo.
Tahan na.